Ano mo siya, guntingin mo siya ng ganyan, tapos iganon mo. Guntingin mo rin siya pag ganon.
Oo, guntingin.
Basta yun na yun.
Ang taray. Ano yung ginagawa mo?
Cheese stick.
Cheese stick. Hey guys, gumagawa siya ng cheese stick. Ganyan pala ang paggawa ng cheese stick. Cheese, ano ba? Paano ba cheese stick?
Cheese stick, cheese.
Cheese, tapos stick. Ah, ganyan pala siya.
Wrapper.
Ah, diba? Paninda po niya yan.
Ay, bigyan mo yan ng award ah. Pag nagkaroon ng star yung vlog-vlog mo dyan ah.
<laughs> Ganyan pala paggawa ng stick, guys. Ito talaga yung ano, masipag siya, guys.
Hindi naman gaano.
Oh, masipag siya kasi gusto niya mag-aral ng mabuti. Ayan. Business po niya yan, na maliit lang na business. Bakit? Sino ba yun?
Si Inay.
Ayan, ang nagtitinda siya.
<laughs> Kami nga.
Magkano na bang kita mo? Wala, ay, wala, walang laman naman yung wallet niya.
30 pa lang yan. Ay, 40.
Tapos,
Kasi, isang tanda lang yung binili ko kanina ng wrapper.
o ganon.
Nung marami akong bigas diyan, eh, sila kukuha sila dyan eh.
So, ganyan pala yan. So, paano yan?
Kaya, 10 na lang to kasi bumili ako ng dalawang tanda ng wrapper.
So, magkano isang ano? Piso.
Piso isa.
Piso isang ganito, guys. Piso isang ganito.
Sa iba, dos isa yan.
Oh, di ba? Piso lang sa kanya. So, ganyan lang pala paggagawa ng ano, cheese stick. So, slicein mo yung ano, slicein mo yung cheese. Tapos, ibalot sa lumpia wrapper. Oh, di ba? Ang taray.
Kilo-kilong kinukuha nilang bigas sa akin.
Ngayon ko palang alam na ganyan pala yan. Siya po yung business girl. <laughs>
<laughs>
Minsan ko lang siya din napautang dito.
Business girl talaga.
Nagsikap siya ng mabuti. <laughs> Ay, nakaganyan pala talaga siya. Bakit nakaganito? Bakit kailangan naka ano, naka-oblong? Oh, ano ba, rectangle ba to?
Pero also, triangle.
Oh, naka-triangle. Ano ba yung rectangle? Wala na talaga akong pag-aaral. Ano ba yun? Nakalimutan. <laughs>
Alam mo ba ito? Hindi kasi pagkalahati lang ganyan, ano, hindi naluluto yung loob.
Triangle.
Kaya ganyan.
Ah, hindi naluluto ang loob.
Ganyan ginawa ni mama eh.
Ganon.
So, ganyan. Tapos, paano pa ang slice? E, paano yung may mga butas-butas?
Parang nakatuwa
Sama yan.
Ah, kasama.
Ay, tutupi rin naman yan eh.
So, ganon. Ay, okay. Tapos, bago siya guntingin.
Kasi pag ganito, pag binalot mo yan ng ganyan, ganyan, tapos ganito, ganyan, tapos tutupiin mo, hindi naluluto yung loob.
Ah, ganon. Kailangan naka-triangle talaga siya. Ay, okay. Yan, tips po yan guys sa inyo kung paano gumawa ng cheese stick. Kailangan magta-triangle pala yung ano, yung long wrapper natin.
Kasi,
So, bali, ganyan. Tupiin siya ng ganon. And then, guntingin. Basta yun na yun.
Pag ganyan, di ba ganyan, ano mo siya, guntingin mo siya ng ganyan, tapos iganon mo. Guntingin mo rin siya pag ganon.
Oo, guntingin.
Basta yun na yun.
Ang taray. So, ganun pala yung paggawa ng cheese stick, guys. So, mag-business na kayo.
Mura lang.
Mura lang. So, ganyan. Ay, dyan siya na magsimula.
Tapos ganyan. Kailangan eto, may triangle din dito. Tapos iikot mo. Tapos babasain mo siya ng malinis na tubig. Mineral tubig.
Mineral daw yan. Social, mayaman, mineral. Sana all may mineral.
Sana,
Ako, hindi naman kami nagmi-mineral, guys. Naku, ano lang kami, hos-hos lang kami dyan sa ano. Walang mineral-mineral pa.
ganyan lang yung cheese guys. Kasi pag kinapalan nyo, malulugi kayo.
Yung maliit. Oh, syempre, mahal ang cheese eh. Dapat talaga manipis lang siya.
Kailangan medyo kapalan nyo siya. Medyo lang.
Ay.
Huwag yung sobra.
Panoorin mo itong vlog mo, ha? Nasa YouTube kita, at saka sa Facebook lahat. Okay! That's it! Oh.